Suwaki again. Piliin natin yung malaki para sa guest. Yan. Daming malalaki nito, halos lahat. Yan, grabe, suwaki talaga dito sa Nalusuan. Yan oh, grabe, naglalakihan talaga. Ah, yan. Bigay natin sa guest. Para ganahan po sila, mga divers. Oh, yan. Malalaki talaga. Oh, yan, bat. Oh, cucumber. Masarap to sa kinilaw ang cucumber. Yan po, mga divers. At ito pa oh, malaki. Cucumber. Ayan, dalawang cucumber. Masarap sa kinilaw. Yit. Ah, oh. Okay kaayo. Ah, ha? Yan po, mga divers. Nilinisan naman po ni Buyit yung ano, suwaki para i-serve namin sa ano, guest namin. Yan. Ganyan lang maglinis ha. Hindi talaga mawala yung suwaki dito sa Nalusuan. May pang ano po sila, may pang Philippine Viagra sabi ni Sir Bin. Ayan po, mga divers. Ito pong suwaki, mga divers, na pag bumili ka nito sa ano po, sa vendors dito sa Hilutungan or Sulpa. Pag turista, mahal to. Pag Pilipino, pwede naman po yung tawaran kung magkaano talaga yung price nito. Kaya yan. Pag Korean, mahal to. Yan, kaya deliver muna natin tong isang plato para tingnan natin kung anong reaksyon nila. Yan. Yan.
오, 성게, 야.
Oh. Sunggiro nun. Sunggiro nun. Yeah, very big. Oh, sabi malaki raw. Ayan. Kumakain sila niyan kasi masarap yan, mga ka-divers. At ito naman po yung ulam namin ngayon sa tanghalian ha. Pag may sobra ditong suwaki, ayan, pang-ulam namin. Tapos ito yung ulam namin. Ayan, inihaw na bukog na lang natira. At saka kunting sabaw na ramyun. Yan. Kasi hindi po kami nakadala ng suka, mga divers. Kaya itong cucumber, hindi na lang namin kilawin to.
Kilawin, kilawin.
Kasi walang sukang nadala. Wala lamas. Pagdating lang doon sa ano, shop namin. Yan.
Oh, imo na tabangan, we. Ito ko. Grabe, Buyet budag limpyo. Ang galing. Ano na? Tunok na ka, we. Ha, ang init. Lakas ng init na ngayon, ah. Okay. Linisan na to. Linisan natin ng konti. Konti. Kunan natin ng ano. Dah. Yan. Nalusuan na naman. Again, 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 again. Ayan po. Kumakain yung guest namin ng suwaki. Tawag sa Koreano yan, mga ka-divers, no? Sunggi. Yan, sunggi. Yan.
Philippine Mal.
Philippine Mal suwaki. Ano? Ito na lang, eh. Tabangi sa kuwan, madali na. Ala, grabe, ang laki ng laman. Ah, okay. Luto kong buko-buko eh. Sobrang init. Ha, napay dubla mga Koreano ha. Apat. Bigyan nyo kami pambili ng ano, Coke. Ayan po, punong-puno yung isang plato. Deliver na naman natin to. Sunggi ronon. Sunggi ronon. Philippine Viagra. Yan. Oh, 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 oh. Hamundo, hamundo. Hamundo. <laughs> Oh, oh.
여기까지인 거?
Oh. Sunggi ronon. Philippine Viagra.
<laughs>
Oh.
야, 발롯이 필리핀 비아그라 아니냐?
왜?
발롯.
Balot.
어.
Balot ande.
발롯 안 돼?
Yan. Grabe, ubos lang dalawang plato, mga divers. Kaya yan. Sobrang idol na talaga yung ganyan na pagkain. Minsan lang kasi sila kumakain ganyan. Pero binalik-balikan nila talaga. Ayan po, yung brother ni Carla.
그것도 조그만 거, 조그만 거. 이 말똥 큰 게 아니고 그냥 10마리 까놓고 한 4만 원.
Big size.
Masarap. Lami kaayo.
Oh, yeah, good, good. Oh, yun. Hindi. Okay, yan. Sunggi ronon. Philippine Viagra. <laughs> 네, 네. Yan. 네.
비아그라 뭐해, 여자.
<laughs>